Tanghali ho mga kabayan. Ito, pag-repair ng bangka. Ito kabayan, yung ano, pinutol yung bangka. At medyo maliit kabayan yung ano, mababa yung bangon niya, kaya pinalitan ng mataas na bangon. Ito, pinutol ang unahan at hulihan. Ito, tingnan ho natin dito yung ano, yung pinutulan. Saka yung ididikit. Ito kabayan yung ano. Yan yung, kaya ho yung ano, yung idudugtong. Yung hinulmang niyan. Saka naandun naman yung isa. Yan, ito kabayan. Ito yung unahan. Ito yung bangka. Ginawang ano, ginawang 28 feet. Matanggal talaga kaya tayo, di pwede. Nagtaas baga. Nagtaas. Ito.
Yan, sabi ko sa'yo mataas yan. Pag inangat, pag binuka, mapataas.
Di maputol talaga, di maputol digdi oh. Wala digdi oh. Ay, pwede, grinder ko na lang.
Ayun, binababa na.
Katingo na lang digdi oh. Ayan, ito kabayan, ano. Ito yung hulihan. Yan, dinugtungan na. Ito, kaya medyo mataas na yung bangon niya. Ayan, kung nakita ho ninyo. Ito, dating ano ito, dating 26 feet ang kasko. Ngayon, naging ano na, 28. 28 feet na ang haba. Ayan, lumang bangka. Hinabaan. Ito, ayun, medyo ano na, double maker naman ito kabayan. Double makina. Yun yung dating ano, montahe. Ayan, ayan yung dating montahe. Kaya pag maglagay pang isang makina, yeah, napakabilo pa. Talagang may kainaman.
Baba din.
Ito kabayan yung ano, naidikit na yung ano. Ito. Na-fiber na. Yung pagka ano. Yung pagdugtong. Kaso malaking ano, matagal-tagal na trabaho ito.
Duwang piyan dinagdag ano. Sorry yan.
24 lang ko rin lamang ang silya ka ini.
Ini 26 ini. Dating 26 laba sila kayo. Ah, baka lampas na mga 29 na yan. Kaya baka na ito.
Kaya ano?
Ha?
Kung ito ba? 28, 22, tapos dinagdagan mo sa di 28.
Kaya baka na ito.
28, kulang-kulang <laughs>
29. Yeah, may kahabaan kabayan. 29 feet. Ayan, ito na ho kabayan, yung ano. Ito na yung dinugtong.
28, 8 pulgadas.
Kaya 28, 8, 28, 8.
Oo.
Hindi ano, nasa 29 na pala.
29 nga ni talaga sa bago.
Laba. Binabawasan lang.
Iwasan.
<laughs>
Ah, ito kabayan yung pagka ano niya.
Itong bukol na yun, oh.
Yung pagka ano, pagkasubo.
Sige na. Yan, oh. Palangkaw yan. Para maglangkaw.
Niribits kang pagkadali. Tanggal ko. Pinidakulaan na ito, pinalabaan.
Para pagtanggal ko yan, tinapal mo yun, pantay sa luwas.
Pantay sa
Luwas lang.
Pantay.
Kaya
Garon barko. Pinuputol.
kabayan, may design, may pakpak. <laughs>
Ay, pwede na yung
Back up na. Kasi iba rin natang luma, oh.
Yan, halipot na.
Dahil yung ito bagang local na makita.
Ito kabayan, inabot na ng ano, inabot na pala ng 29 ito, 29 feet. 29 feet. Ito naman yung hulihan. Mababa kaya yung bangon, kaya pinutulan, hulihan unahan ang putol. Yan, kaya medyo mahaba na. Kalakihan ang bangkang ito. Ito naman yung sinubo sa hulihan. Medyo may kahabaan din. Yan, kaya kung makita ko ninyo, maganda na yung bangon niya, mataas na. Hindi tulad nung dati. Yan, repair ng bangka. Yan, alaba.
Bangon talagang marainutan.
Oh, ayos man, diretso man.
Bangon na yan. Hindi pa angat. Yan o, nasa hulog yan. Hindi kong hulog na. Straight yan.
Okay na. Ito kabayan, silip-silip lang, kunting silip lang ho tayo dito sa ano, sa pag-repair ng bangka na pinutol. Ito mga tigbutasan lang kabayan. Tinatahi ng nylon. Tahi lang ng nylon yung ano, yung pagdugtong. Saka may kasamang rivets. Ayan.
Matagas dyan ah.
Makita ninyo, ayan, may rivets.
Para maglapa.
Para lumapat siya. Dating 26 feet, naging ng 29 feet. Nagkataasan na kabayan yung bangon niya. Ipinarehas na ho dito sa kabila. Dito sa bangon, hindi pa ito tutugpa yung fiber din. Ito kabayan, pakita ko sa inyo yung ano, yung mga pinutol na fiber. Ito. Dito yung kapal niya kabayan. Yun, ito yung magagawa ko. Yan. Ayan, lampas uno yung kapal ng kasko. Matagal na ito, inabot na ito ng ano, nasa 8 taon na ito. Kaya medyo nasnas na yung ilalim. Lampas uno yung kapal. Kung makita ho ninyo, medyo mababa yung bangon. Yan, itong bangkang ito. Kunti lang yung pabangon niya. Kaya tinaasan na. Yan ho kabayan, hanggang dito lang kabayan. <coughs> Wala ho tayo mga video sa <clears throat> paglalaot at yung camera ho natin na medyo nagpaturo na yung ano, yung Action 3 na DJI. Nagsasarili ng pindot. Kaya wala tayong mga update ngayon sa pag ano, sa pag-fishing sa dagat. Kaya order naman ng bago. Subok tayo dun sa mumurahin na cam. Kasi yung DJI napakamahal. Dito sa amin yung DJI Action 3, 26,000 yung bili ko. 26,600. Wala pang ano, nasa isang taon gamit. Ayun, ano na. Nagkapaktori na.
Ayan mga kabayan, hanggang dito lang mga kabayan. At maraming maraming salamat to sa lahat ng ating mga viewers dyan. Tapos naman yung maghapon. Kanina naglaot tayo, walang huli. Dalawang pirasong tulingan. Nung nakaraan, medyo maganda yung pahuli. Saka ito, medyo nag-i-repair din ng budiga.